Naglunsad ng total siege o matinding pagkubkob ang Israel sa kuta ng militanteng Hamas sa Gaza Strip. Babala naman ng Hamas, handa silang patayin ang mga kanilang bihag sakaling hindi tumigil sa pag-atake ang Israel. Si Joy Salamatin sa report.
Sa ikatlong araw ng bakbakan sa pagitan ng Israel at militanteng grupo na Hamas, ipinag-utos na ni Israeli Defense Minister Yoav Gallant ang total siege o pagkubkob sa Gaza Strip. Puputulin na rin ng Israel ang pagsusuplay ng pagkain, langis at kuryente sa lugar kung saan mahigit ang maaapektuhan. Sa gitna ng giyera at panawagan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ng pagkakaisa, naghayag naman ang iba't ibang opposition leaders ng kanilang kahandaan na makiisa sa labanan. Ayon sa ilang opposition leader, handa silang tumulong sa gobyerno ng Israel tungo sa pagbuo ng war cabinet na mangunguna sa pakikipaglaban sa Gaza. Sa mga ganitong pagkakataon ay walang oposisyon o coalition sa Israel kasabay ng pagtitiyak ng buong suporta kontra terorismo. Ang Hamas naman, nagbanta na papatayin ang lahat ng hawak nilang hostage kapag hindi tumigil ang Israel sa pag-atake sa Gaza. Ayon sa tagapagsalita ng grupo, hindi sila magdadalawang isip na gumanti kung magpapatuloy ang mga pag-atake at ipapalabas pa online ang gagawing pagpatay sa mga bihag. Mariin namang kinondena ng United Nations ang pag-atake ng Hamas sa Israel, kasabay ng panawagan na huwag idamay ang mga sibilyan at palayain na ang mga hostage. Labis na naaalarma ang U N sa mataas na bilang ng mga nasawi. Sa huli, nanawagan din ito ng humanitarian aid para sa mga naiipit sa kaguluhan sa Gaza. Sa gitna naman ng giyera, kapwa itinanggi ng U S at Iran ang pagkakadawit umano nila sa pag-atake ng Hamas militants. Napabalita kasi na nagbigay umano ng anim na bilyong dolyar ang U S sa Iran na nagamit umano sa pag-atake ng Hamas sa Israel. Ayon kay U S Secretary of State Antony Blinken, hindi pa nagagalaw ang naturang funds at kung gagamitin man ito ay sisiguraduhin para sa pagkain, gamot at medical equipment. Samantala, tila ramdam na ang epekto ng giyera sa presyo ng mga produktong petrolyo. Batay kasi sa ulat, tumaas na sa apat na porsyento ang global oil prices. Gayunman, maliit lang ang epekto nito dahil hindi rin kalakihan ang produksyon ng petrolyo sa Gaza at Israel. Sa ngayon, pumalo na sa mahigit isang libo at limang daan ang bilang ng namatay sa magkabilaang panig sa nagpapatuloy na labanan. Joy Salamatin para sa Bayan.